Good morning mga kaamang, hello mga kaamang, ito mga kaamang mga ka-idol. Oh. 2012, 10 pesos, reverse 3. Ito, reverse 3 ito. Ayan mga kaamang, reverse 3 ito. Oh. Kasi yung ngipin niya eh. Oh. Crack. Yan oh. Wala namang yupi. Crack siya oh. Dalawang crack. Yung isa maliit konti. Yan oh. Yan sa baba. Sa baba na malaki. Oh. Yupi, wala namang yupi siya. Ayan, kung dapat yupi sana to. Kung crack talaga na ano. Pinukpok o ano, wala naman oh. Crack talaga siya oh. Ayan oh, dalawa oh. May bakat. Ayan bakat niya mga ka-idol, mga kaamang. Yan, crack yan. Reverse 3. 10 pesos, 2012. Crack. Error coins na to. Kita-kita talaga oh. Crack, tatlo pa nga oh. Ayan oh. Tsaka ito oh. Ito yung malaki. Ayan mga ano, hindi naman iyuyupi. Oh. Okay naman yung barya oh. Oh. Gusto niyo mga kaamang, bilhin niyo mga kaamang, mga ka-idol oh. Crack to, 2012. Error coins na to mga kaamang, mga ka-idol. Ayan, may pang-koleksyon na naman ako kung hindi na bibilihin to. Marami akong mga barya mga idol, pero ewan ko lang, hindi naman gusto nila siguro kasi yung ibang ano nila, binibili nila, yung mga error coins talaga. Mga hard to find. Akin, may hard to find naman ako. Pero, eh, sa dami-dami ng mga nagbibenta ng mga pera, o nangungoleksyon ng pera, eh, maiiwan tayo sa ere. Kaya maghintay-hintay lang tayo kung kailan. O may maghahanap ba talaga. O totoong naghahanap ba. Kasi nakikita ko sa Facebook, puro naman pabalik-balik yung isang 1 pesos na Jose Rizal, malaki.
Tag 2 million, may 1 million, may 50,000, 100,000. Ano, totoo yan, eh, pabalik-balik naman. Eh, tatlong piraso na yata nakikita ko doon sa Facebook, apat. Wala may ibang coins na, ano, pinabalik-balik na post. Na wala namang ibang coins na pinopost doon, no? Pabalik-balik naman yung 1 piso si Rizal, yung malaki, 1972. Eh, di na ba mabenta yan? 5 piso na ito, isa yan. Oh, ito, crack. Oh, 2012, 10 pesos. Crack talaga, oh. Walang yupi. Oh, okay siya. Oh, thank you, mga kaamang. Oh, paki-like and subscribe lang yun sa ano, matuwa-tuwa na ako dyan, mga kaamang. Thank you.